Ang ganda. Huli ka. Oh, diyan ka na muna. Mamaya ka sa akin. <laughs> Dito yan sa Quezon, San Francisco, Zaldes Place. Sikat yan sa Parola. Oh, sa wakas. <laughs> Yun oh, kulay dilaw oh, yun oh. Kahuli siya oh, gamit ng lure ko. Kanoping no? <laughs> Sige. Fish on, fish on. Fish on. Ito, ito yung Zaldes Place. Ayan. Dito na tayo. Zaldes Place, Parola Beach Resort. Diyos ko naman. Tayo ngayon sa ano, Zaldes Place. Sa may Quezon, dulo ng Quezon. San Francisco na to eh. Ganda na spot eh oh. Ayan oh, pwede eh, diyan kami nag ano, snorkeling na nakaraan ay kahapon. Ano, daming isda. Mga isdang bato. Tapos yan. Tapos ito yung sinasabi nila spot sa likod, yung ilalim ng Parola. Diyan daw may spot kasi diyan daw merong mga ano, mga talakitok, mga lapu-lapu. Kaya yun, subok tayo. Ganda ng lugar na to. Tapos walang katao-tao. Kami lang ulit yung ano, nasa resort. Ayan o, oh, bangka nila. Tapos kaya nangangawil oh. <laughs> Mag-anak niya yung ano dito, nag-caretaker. Hmm. Ayan, sama, kapwa angler din. Ano gamit mong ano? Ah, ah, hipon.
Okay, naubos na po yung na nawala po yung
Hipon na ano, soft.
Hindi, pag meron ako, sige, bigyan kita para makasabay ka rin. Sige, sige, una ka na para ano, alam ko kung saan dadaan. <laughs> Galing, oh, kapwa, ano yun, ang batang angler. <laughs> Isa lang yung lure niya eh. Soft lure. Na hipon. Kaya yun, subok tayo. Sige. Yeah. Medyo mataas. Ang bato. Ang dami ipot ng kambing. Oh, yeah. Hmm, tatalas ng bato ah. Kailangan doble ingat lang. Oh. Sakit na na. Sakit, sumabit kamay ko.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Tayo sa spot. Sama ko si Kuya Andrew. <laughs> Ayan tayo. Pag ganyan, pag di nakaulihan, palitan natin lure mo na yan. Palitan natin na iba. Pero yung kakaya ng linya mo.
Ang ganito ko ay in-order ako ulit ang mama ko.
Ba?
Yung laki.
Hmm. Hmm. Tama ito. Kaso dito kayo spot niyan kasi dun malanganin, maliliit dun eh.
Naubos yung lure ko doon.
<laughs> Sasabit yan.
Sabi ko.
Dito tayo, yun sa dulo. Ito yung parola. <laughs> Yan. Ba? Tingnan natin. Uy, sumabit. Teka nga lang. Ano yan? Pating?
Opo.
Pating yon?
Opo. Laki.
Ayan. First cast. Pating? Mama, pating-patingan lang ah. <laughs> Tayo.
Sabi niya mo,
Ah, mabato sa dulo na yan. Hagis tayo, cast tayo. Sige. Ito, nasa tapat lang kayo sa amin, bumungad doon malaking isda.
Sige, isa pang hagis. Tapos palit, palitan ko yan. Pakaliwa tayo. Baka pwede. <laughs> Ang ganda oh.
Pwede ba? Kaya, dito.
Oh, sige. Ang ganda oh. <laughs> Ang cute. Ang cute mo. Ang cute mo. Nakahuli ako. Dakmain muna kita. Wait lang, ayusin ko muna. Mm-hmm. Ba? Hop, yeah. Ito yung nahuli kayo. Same sa ganito. Last time. <laughs> Huli ka. Oh, diyan ka na muna. Mamaya ka sa akin. <laughs> Sige, palitan mo. Ano papalit mo? Ano yan ha? Popper yan. Sa taas yan. Popper yan. Kas na rin ako ng ibang lure. Try naman tayo. Ito. Try tayo ng ano, uh, soft bait. Ayan o. Soft bait. Ayan. Try tayo na to. Baka dito kumagat. Ay. First. No. First cast. Layo. <laughs> Sayang. Baka dito sa soft bait kumagat ulit. May nagpaparamdam eh. Kumakagat dyan eh. Hindi lang talaga nahuhukset eh. Paparamdam dyan eh oh. Okay, baba ako ng konti. Ayun oh, kulay dilaw oh, yun oh. Fish on, fish on. Fish on.
Ang gano'n na, nakaiwan tayo.
Oh, fish on. Ano kaya to? Ah! <laughs> Di na kita mapakawalan. Bahala, dito ka na. <laughs>
Galing ang tsamba mo, malakas eh.
Barakuda. <laughs> Yun oh. Barakuda. <laughs> Ang kulit oh. Ba, ba, pumapalag pa.
Ano, matalon ba yan?
Hmm, para paabot niya nung ano, itong ano sa ilalim niya no. Yan. Barakuda. Baby barakuda. Rumpi tawag dito. <laughs> Nait niyo. Yun, nakahuli rin. Oh, sa wakas. <laughs> Barakuda. Oh, magkahiwalay kayo, baka mag-away kayo eh. Oh, dito na lang.
Talon yan dyan?
Ah, tatalon ba dyan yan? Saan ba yun di siya tatalon? Dito, no? Pwede na dito, no? Oh, dyan ka na. <laughs> Ano yan? Ah, kano, kanuping? <laughs> Kahuli siya, oh, gamit ng lure ko. Papakita natin, <laughs> dali. Wait lang. <laughs> Kanuping, oh. Ano isda yan?
Kanuping.
Kanuping, no? Oh, sige, dyan mo na lalagay. <laughs> Kahuli siya. Nasamantala ko na pigtal. Ay na. Fish on. Ay! Pigtal! Ay, non-hook. Isda na eh. Malas naman oh. Hatakin ko na nga lang, susunod, di ko na pagbibigyan. Isda na eh. Pigtal pa. Non-hook pa. Malas oh. Tatlo na sana isda oh. Apat kasama sa kanya. Ahaha. Sayang. <laughs> Sige, angat mo. Yun! <laughs> Barakuda.
Huli ka.
Galing. Huli siya barakuda oh. <laughs> Uh, fish on. Fish on. Ano? Fish on. <laughs> Tiki. <laughs> Tiki oh. Nakahuli tiki. <laughs> Ang tapang ng tiki na to oh. <laughs> Nilamon niya lahat eh oh. Ang tapang ng tiki.
Huli talaga?
Tiki. <laughs> Oh, kita, tiki. Ano na? Tanghali na. Tanghalin tapat. Nakadali kami ni Andrew ng ano, ah, mga barakuda. Tapos ano, snapper, ah, grouper, tama, oo. Tapos ano, meron siya isang nahuli eh. Kalimutan ko tawag eh. <laughs> Kami sa spot. Sa may parola. <laughs> Ganda na spot. Ayan, napakita ko sa inyo. Diba? Ganda. Bali ano yan, tawag dito. Ah, dito yan sa Quezon, sa San Francisco, Zaldes Place. Or kung short, sikat yan sa Parola. Ito. Medyo lang mahirap lang pumunta sa spot nito kasi sobrang bato. Santa Talas. Tapos may part doon na kailangan mo talaga mag, parang mag mountain climbing. Kasi walang ano, pagilid yung daan. Talagang parang malabundok ang dadaanan mo. <laughs> Ano naman? Oh, hindi patag yung daan. Ayun lang yung daan, oh. Eh, makitid yan. Si Andrew, oh, muhuli pa. <laughs> Up, yeah. Up. Ano mo naman dadaanan, oh. Ah. Hirap. <laughs> Yun. Huli. Dalawa barakuda. Isang snapper. Tapos ano tawag sa isa na to? Yung nahuli mo?
Yep, ha? Kanuping?
Kanuping, no? Ayos. Pwede na. <laughs> Taba rin ng barakuda, oh. Yun. <laughs> Huli. Mamaya ulit, doon naman kami spot sa kabila doon, no? Update ko kayo kung may mahuli kami. Sige.